Bago pa man magbukas ang P B A Commissioner's Cup, ay isa na naman blockbuster trade ang gumulat sa lahat. Ito'y matapos i-trade ng San Miguel Beermen ang veteranong sina Terrence Romeo at Vic Manuel patungong Terrafirma kapalit naman ng mga youngsters na sina Andreas Cahilig at Juami Tiongson. Bumaba na ang playing time na nakukuha ni Romeo at Manuel sa S M B dahil na rin sa loaded ang kanilang team at ang pagkakalipat nila sa Dyip ay magbibigay sa kanila ng panibagong start kung saan makakakuha sila ng mas mahabang playing time.
Ito yung kay C J, may bangga doon. Yeah, that, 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 that would have been considered a foul. For three.
Sa kabilang side naman ay magandang balita din ito para kay Tiongson to finally get a chance na makapagpakitang gilas para sa isang title contending team.
Ito, sa stop and pop trip to Hesimu. To the hoop na naman! Wow, cool na cool.
Habang ang dating second round pick ng Northport noong two thousand seventeen na si Cahilig ay makakatulong naman sa frontline ng S M B gamit ang kanyang versatility.
That's what people have been waiting. You know, remember he didn't start the season. Uh, he was injured. Williams to Cahilig.
Ang thirty-three-year-old na si Tiongson ay nakapaglaro na sa Blackwater, N L E X at Terrafirma sa loob ng kanyang ten-year career
Kumbaga sa diving.
Ahead of Meralco, and then that's why you can see the score.
at talagang nakitaan naman ng lahat ng sobrang laking improvement.
It's seven to nothing, which is not a good start para sa Meralco.
Ang tanong naman ng mga fans ngayon ay kung ano pa nga ba ang kaya niyang i-contribute sa S M B ngayong alam naman natin na sobrang lalim ng rosters ito. Magiging kahati niya sa point guard duties sina Chris Ross at Chris Rosales. Sa Terrafirma naman, ayon sa mga sources ay hindi din magtatagal sa koponan sina Romeo at Manuel. At willing ang dalawa na mag-entertain ng offer galing sa iba. Napapabalita na noon pa na si Manuel ay target ng Nueva Ecija Vanguard sa M P B L oras na matapos ang kanyang kontrata sa P B A. Habang si Romeo naman ay maaaring mag-explore at subukan ang oportunidad na maglaro sa ibang bansa. Matatanda ang nag-turn down ng offer si Romeo few years back dahil sa loyalty nito sa S M B at sa kanilang boss na si Ramon Ang. Ayon kay Terrence, ang trade na ito ay one of the saddest moments of his career.
As efficient as I used to see it. It's, it's different R H J out there.
Pero handa na rin naman daw siyang mag-move forward at gawin ang magiging task niya sa bago niyang team. Ang thirty-three years old na si Romeo ay nakakuha ng three P B A championships with S M B since arriving from T N T in a two thousand nineteen trade for Brian Heruela, David Semerad at two thousand twenty-one first round pick. He was also named Finals M V P after S M B's run to the two thousand nineteen Commissioner's Cup title.
Ayun, no? Ganda ng Si Eric Camson, maski wala naman siyang kalaban.
Ang trade na ito ng Terrafirma at S M B ay magre-reunite kina Global Port teammates Terrence Romeo and Stanley Pringle. Ngunit ayon naman din sa mga sources ay maaari pang magkaroon ng three-way move dahil sa kagustuhan ng Northport na muling makuha si Pringle kapalit ni Jio Jalalon.
Yan pa lamang ang pag-uumpisa ng panibago na naman nating conference ng P B A. Abangan pa natin ang mga susunod na maiinit na tagpo at mga kaganapan na pwedeng mangyari sa ating paboritong liga. And that's it for our AiaLab Sports News. Huwag kalimutan na i-like ang ating video, mag-subscribe sa ating channel at i-hit ang bell button para lagi kayong updated sa ating mga latest upload. Muli, maraming salamat sa panonood.